Ano ang una mong dapat aralin para makapagsimula ng career sa graphic design? Siyempre, ang una mong dapat pag-aralan is yung mga design software. Kumbaga sa karpintero eh, dapat alam mo muna kung paano gumamit ng mga drill, cutter. Ngayon, ano yung mga softwares na yan? So, marami kang pwedeng pagpilian like Affinity, Corel, Figma, Canva, PicsArt, Photopea, Vectorpea. Pwede mong simulan sa Adobe Photoshop or Adobe Illustrator. Parang kagaya nung naging journey ko sa graphic design. Ang inaral ko muna is Adobe Photoshop and then Adobe Illustrator yung sumunod. Halimbawa, bago ka lang sa graphic design tapos hindi mo alam kung anong category ka magsisimula. Ang pinakauna mo pwedeng aralin kasi is layout and composition. So, ayan yung magle-layout ka ng mga posters, mga flyers, brochures, social media, web design. Pero kung wala kang budget na pambayad sa Adobe dahil monthly subscription nga yan, eh di crack mo na lang. What? De, joke lang guys. Kung wala ka talagang budget, ang maisasuggest ko siguro talagang magagamit mo is yung Photopea at saka Vectorpea kasi similar yung itsura niya sa Photoshop at saka sa Illustrator. Hindi naman masyadong mahalaga kung ano software yung gagamitin mo. Ang mahalaga is mag-aral ng design fundamentals or makapag-layout ka na. Thank you for watching. Follow for more graphic design tips.